25 years Aficionado, Bagong Milyones Raffle Promo.
Hello, muling nagbabalik po tayo sa Bangong Milyones Raffle Promo ng sa Aficionado po. Nandito po ngayon si Miss Norico Tampelix. Siya po ang winner namin ng Dongfeng. May masasabi po ba sa pagkapanalo po ng Dongfeng?
Sobrang thank you po sa Aficionado po kay Sir Joel Cruz sa opportunity po na manalo po sa raffle.
Manalo sa raffle. From where po kayo? Taga saan?
General Trias, Cavite po.
Sa Cavite, paano nyo po nalaman yung raffle promo?
Bali po, Aficionado buyer na po talaga kami since college.
Ah, okay. Loyal talaga.
Yun po.
Since college.
Apo.
Ah, okay. So,
Tapos, yun po, dun po sa stall ng Aficionado, sinabi lang po sa amin na may raffle nga po na pwede kami sumali, ganyan, ganyan.
okay.
Tapos, dun po, naghulog na lang din po kami doon.
Nakailang hulog po kayo ng balot ng ano, sobre?
Bali, mga 15 po.
15. From second raffle draw or from first pa?
Hindi ko din po kasi sure kasi ano po, siguro po yung pang second po.
Yung second na.
Tapos, dalawang mall po yung pinaghulugan namin.
Ah, okay. Two malls.
Opo.
Saang mall po yung dalawa?
Sa SM Tanza po, tapos Robinson Gentry.
Tanza Cavite. Ah, okay. Swerte yung mga ano, <laughs> mga taga Cavite na ano, branches. So, sino po yung kagamit ng kotse? Like personal nyo ho ba o sa family?
Personal use po. Sa family.
Ah, okay.
Balik sa amin po.
Magagamit nyo po ba sa work or ano po ba?
Paghatid-hatid po sa school.
Ah, sa school. Ah, okay.
Personal, ano po na, kunyari po mag-grocery, meron na pong sasakyan.
Ah, okay. That's good, no? Ah, okay. That's good na meron tayong natulungan po na ano, magkakotse and maigagamit po ng personal, pang family po, no? Meron po kayong driver's license or yung sa asawa niyo po ba?
Yung partner ko po.
Oh, yung partner niyo po. So may 14 po na ano pa kayo na sobre nandoon sa second raffle draw na part pa rin siya ng final draw. So may chance pa po siyang panalo for the final draw ng kotse, ng phone, ng electric bike, ng White House staycation ni Joel Cruz sa Baguio, and ng 25,000 cash, no? So, may last words po ba sa pagkapanalo niyo po?
Yun lang po. Sobrang thank you po sa lahat po ng bumubuo ng paraffle po sa Aficionado.
Okay. Sa Aficionado. Ako.
Lalo-lalo po kay Sir Joel Cruz.
Okay. Sige. Ayun. Thank you so much po, Ma'am Norica, no po.
Thank you po.
Ako. Okay. Congratulations po ulit.
Thank you.
Sige. Thank you.